Oh, yeah. Honey. Hello, honey. Harap. Na. Nagluluto siya ng binateng itlog.
Binateng itlog.
Ayan, siya si Chef Nito.
Okay na yan.
The sexiest chef.
In the world.
Ayan. Ayan, may Superman pa siya. At ako, si Isa. <laughs> Si Isabel. At siya si Jay. Ay!
Aduy! <laughs>
Napikong ka doon? Guys, ayan, ayan.
Meron sanding ay.
Now, lalagay niyo na dyan.
Uy, paano to?
O, ayan mo na. Yan mo na.
Dire-diretso na yan? Wala na pinapatay dito? Ah, okay ba? Ayos ah. Kaya nakita yung ganyan.
Oh, ano. Hindi na alam gagawin.
Ay, ang mantika.
Ano na ng puwet? <laughs> Sarap. Malamang, gutom eh. <laughs> Yan yung ulam. Thank you, honey. Ang bait ng honey.
Oops.
<laughs>
Ang mantika, hindi ko natanggal.
Ayan. Parang ang sarap. Pati yung nagluluto, ang sarap.
Ayun.
Bakit? Ha? Huwag mo na sumagot. O, i-serve mo na doon.
Mukha mo ito.
Ah, ganun.
Tama na! <laughs> Wala na yan.
<laughs> Hindi, hanggang sa pagdala mo doon. Scripted eh. Ano, ilagay mo na doon? Lagay mo dyan. Ayan. Habang naglalakad ang aming chef sa magulong bahay. Ayan. Wow, iniba yung ano ah.
Init. Init.
Ito ang aming condominium. Ito ang master's bedroom namin. Ayan. Ganda, no? Ayan, kakain na kami.